Kaso mga bata ay parang si mamang ano mapaprank at saka yung mga bata ah. Ay si mama oh. Sa gilid oh. Yung mga bata. <laughs> Mission failed. Ayan, ayan si mama. Ayan, ayan si mama. <laughs> Ayun, ayun, ayun. Binuksan na yung papel. Binuksan na. Binuksan na yung papel. <laughs> It's a prank! So ayun guys, para sa mga followers ko dyan, ayan, magandang magandang araw. Ayan, 100 pesos, pauna na lang. Dito lang ito sa may sa amin. Ayan, ilalagay ko lang dito, paunahan na lang ha. Paunahan na lang guys. Oh, 100 pesos, paunahan na lang ha. Ayan oh. Ayan, oh, lalagay natin dito oh, ha. Ayan oh. Kita niyo yan, lalagay ko dito ha. Paunahan na lang. Ayan, suksok ko lang dyan. Ayan, paunahan na lang guys ha. Ayan lang oh. Ayan. May tapat lang. Panggasolina lang guys. Yung guys, itong video na ito ay prank lang ito. Ha. Pa-prank natin yung ate ko eh. Napagkantsabahan namin ng panganay kong ate. Yung isa kong ate kasi galit na galit siya pag napaprank eh. So, napaprank natin ulit ngayon. Yung 100 na yan, papalitan natin yan. Ito, abangan nyo kung ano nakasulat dito. Ha? Prank to, prank lang to. <laughs> Ang gagawin ko kasi, hindi natin i-upload to kasi pag in-upload ko to agad yung video kanina na una, eh, wala na. Makikita ng iba, mag-uunahan pa, hindi magkakaroon pa ng ano, ng kaunahan. Eh, di baka masira yung prank natin. So yun, itong yung video na una ko na naglagay ako sa sandal, papasend ko na lang to dun sa ate ko. Sana kumagat siya. Yun, i-set up na lang natin yung camera dito sa may bintana. Tingnan natin, tingnan niyo magiging reaction niya. <laughs> Na natin yung ate ko. I-send ko na sa kanya yung video. Ayan. Ayan o, kuntsaba ko yun si ate. Kuntsaba ko. Send natin sa kanya yung video. Tapos papasend natin dun sa ano, kay dun sa isa kong ate na nandito. <laughs> Dito ako sa loob. Di pa ata nakikita. Ayan o. Ayun, sana masend na ni ate. <laughs> Love trip, love trip ko guys. <laughs> Tagal ah. Ang tagal guys. Pawis na pawis na ako. Napakainit. Wala pa dito, di pa ata nasisend ni ate, di pa ata napapanood. Abang-abangan natin. <laughs> Ang init. Kaso mga bata ay parang si mamang ano, mapaprank at saka yung mga bata ah. Ay si mama oh. Sa gilid oh. Yung mga bata. <laughs> Mission failed. <laughs> Mga bata ang inutusan. <laughs> Ay, di napuying pa yung bata. Oh, ayan, ayan si mama. Ayan, ayan si mama. Ayun, ayun, ayun. Binuksan na yung papel. Binuksan na. Binuksan na yung papel. It's a prank! Ba't ikaw ang nagpunta? Si ate ang pinaprank namin ay. Ha? Ba't ikaw ang nagpunta? Si ate ang pinaprank namin ni ate ay.
Ano si Troy, baga
Grabe, grabe ang pawis ko guys oh.
Napuruwingan pa nga si Troy. Nakita sa cellphone.
Prank failed, but successful. <laughs> Kaso iba ang na-prank natin, si mama. <laughs> Hello, te. Prank failed, <laughs> but successful.
Napuwingan lang yung bata pagkuha.
Si mama tsaka sila Mark Troy ala prank, si mama ang natutukan. Grabe ang kadudukot. <laughs> Ayan si mama oh.
Ano ka, tinulungan ko lang yung dalawang bata at napupuwingan na.
<laughs> Tawa.
Napupuwingan na nga.
<laughs>